So, ihaw po tayo ng isda.
Ayan po mga ka-Dream TV. Ihaw po tayo ng isda. Para pang hapunan. Ang oras po natin ngayon ay
Asa isa na puti diyan? Sige po. Yan. Eh!
Gwapa nga, mag-video ng game, mga ako gamit.
Kaya
Una na.
Po. Abang-abang lang po tayo. Maluto na ang ihaw natin isda. Right.
Inaano na talaga nila.
Parang categorize kami mga lalaki. Ganyan kami lahat ng mga lalaki.
Sa gitna ng masayang kwentuhan ng housemates at ng mga espesyal.
Suka!
Sa mga narating mo at sa mga mararating mo pa, makakaasa ka, nandito lang ako. Sumusuporta lagi sa'yo. Pati na rin sa'yo, Tom. Maraming salamat sa pag-imbita sa amin. Sana makapagbigay pa kaming inspirasyon sa mga, hindi lang sa mga papasok dito sa iyong tahanan, kundi sa pati na rin sa iyong mga manonood.
Sa lahat po ng mga nagmamahal, magmamahal at takot magmahal, ito na po ang pelikula para po sa inyo, ang My Love Will Make You Disappear. It's a feel-good movie. Ang daming ingay sa labas. And pag pinanood po nila yung pelikula namin, I'm sure makakalimutan po nila sandali yung mga problema nila sa labas.
Showing na rin po kami. Kung meron po kayong ekstrang oras at ekstrang pangnood ng sine, sana po mapagbigyan ninyo ang aming pelikula. At hindi lang po dito sa Pilipinas, kundi na rin po sa iba't ibang bansa sa labas ng Pilipinas. Worldwide po kami. Sana po mapanood ninyo ang aming pelikula.
My Love Will Make You Disappear, directed by Chad Vidanes under Star Cinema, rated PG.
Okay. Maraming salamat. Good luck sa inyong pelikula at sa inyong mga future projects pa.
Thank you po!
Ang nakaraan sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Nalasap ng housemates ang masarap na tagumpay sa kanilang third weekly task.
Binabati ko kayo dahil kayo ay nagtagumpay.
At ang natutunan ko naman po sa task na to, kaya po namin harapin ang lahat ng pagsubok basta as a team.
Sabi ko naman sa'yo, kuya, di ba? Minanifest ko to. We're back on the game.
Pero hinarap din nila ang pait ng first eviction night. Because your duo is safe tonight, Will and River, congratulations! That means I'm sorry, AC and Ashley, you have just been evicted from the Big Brother house. Ngayong gabi, ang pagpasok ng Reynang Kapuso sa bahay ni Kuya.
Maligayang pagdating sa bahay ko.
Maraming salamat po sa mainit na pagtanggap. Grabe. <laughs> Makikilala na rin natin ang dalawang bagong housemates. Lahat ng yan dito lang sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Sa unang araw pa lang sa loob ng bahay ay naibahagi na ni AZ ang tungkol sa kanyang karelasyon na naiwan sa labas.
So sabi niya, sabihin mo yung totoo, pasok ka na ba? Alam mo na ba? And sabi ko, oo. And then, Parang, alam mo yun, nawala. I kept telling him na, "Wait, let's talk about it." Oh my God, like, ang pogi. Hala. Tapos, kung makatitig sa akin, oh my gosh.
Dito na papasok yung mga background music.
Pero you actually had a crush on her before?
Hindi bro, hindi ko alam talaga. Ah, crush?
Oo.
Oo.
Isang highlight, isa lang. Isa lang. Isa lang.
Honestly, dati crush ko siya. Napopogihan na ako sa kanya.
Pwede natin ipaphalata.
Oo, wag.
Kasi mas cute magdala.
Eh, oo, ayoko malaman niya.
Okay. Sa loob ng panahon yan.
Huwag ko magsabi, oh.
Sige po. Ready? 3, 2, 1, go.
Na, bro.
Go! Uy, kinikilig ako, bro. Dali na. Gatong eh.
Wala, ang sakit niya, no? Pinupush siya sa iba. Let the games begin.
Uy, game na
You know the truth.
That's out there. Tropa ka jowain. Kunwari, ate, nasa 23 years old ka na. Tropahin.
Kung tuwing nagtitinginan sila, aasarin po namin sila or tuwing magkatabi, aasarin po lahat sila. Ayun, doon po nagsimula yung mga tukso-tuksuhan nila. Ay, si Dustin na. Wala naman ano to, di ba?
Wala. Ate Ivana. Ate Ivana.
AC muna, AC muna.
AC.
Sabi ko kilala ko yung ano niya.
Ay, hindi mo nga.
Wala, wala, wala. Jojowain sila.
Maging ang mga simpleng games ay tila nagkakaroon ng mas malalim na kahulugan.
Hindi naman Sino?
Wala!
Yan, yan.
You can hold hands if you want.
Pikit mo na.
Ayoko kasi ako nga eh.
Ready, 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 ready. Positive lang, right? 3, 2, 1, start. Open your eyes and look at each other. Look at each other lang. Look at each other lang. Go. Grabe.
Alam ba nila? Pero friend ko eh.
Yeah.
Close friend.
Kahit ako.
Close friend.
Wala na. Wala na.
Kahit na, di bro code.
Kahit ako.
I don't.
Pero ayaw mo try yung ganun relationship.
Bro, alam mo na magiging, alam mo yung feeling niya.
Si Dustin, isa po siyang mabait na kaibigan kasi talaga ang iniisip niya agad is the feelings of others. And he doesn't like getting teased. He doesn't like yung mga ganong moments na awkward siya sa sarili niya and sa situations.
Si Dustin nag-umpisa ng mailang sa mga biruan sa kanila ni AZ.
Baka ganun na talaga siya. Wait,
Ganun nga. Hindi kasi ganun pagkakilala natin.
Wala na magagawa Diba? Ako, ayoko na bro. Ayoko na pumasok sa mga ganyan.
Kaya Kaya nga sabi ko sa'yo, baka comfy lang siya.
Tama na ako.
Personality sila eh. Sige, total package, sino?
Uy, walang mali siya, sabi niya.
Mga asar hindi na tumigil kahit ako nangangasar sa kanila na parang crush, crush, ganun. Pero very shallow lang naman yung pag-asar.
Kahit ako mababay ko na yun.
You know, amin na ako. Aamin na ako. Hindi. Sa atin lang siya. Before, like, when I first met him, I had a crush on him.
Hindi sa lahat naman.
Oh.
Sasabihin na, pogi no?
Ang sinasabi sa'yo?
Hindi, hindi mo yun. Tapos yung guy kasi ni close friend namin.
Hanggang sa muling nabuksan ang usapin ng relasyon sa pagpasok ng house guests na sina Kim at Paulo.
Si AZ naman.
Po, tapos na po tayong mag-ihaw ng isda.
Complicated po sila kasi kaibigan ko si AZ at kaibigan ko rin po si Larks, yung lalaki.
Right?
And ang nakwento po sa akin ni AZ is they're complicated.
Ayan po.
Kaya ako naisip ko nga,
Kain na kami mga kawidyang dyan.
kay Larks.
Ito yung kanin.
Ang akin lang, hindi lang talaga, pabago-bago lang po talaga yung sinasabi niya. Which, kung pabago-bago ka, magre-react talaga yung mga tao, syempre. Yun lang naman yung akin.
Na.
Pero kung ano yung maging desisyon niya, ano ba talaga yung
Ito ay sila.
Po niya guys.
totoo, buhay niya po yun, kuya.
Wala, hindi ka tako. Ano hugas mo, no? Pagyapon na.
So, may karon do.
Ito sa mukha do.
May lain siguro.
Plato kanon.
I asked AZ before, is it possible? I felt I'm losing myself and wala, hindi ako sure na kami.
Hugas hugas ng kuan.
Kasi hindi naman kami
Kaya na lang basta kaldero, video ka Maho ang kaldero.
I'm in a relationship or hindi.
May gamak man.
Yan po, maraming salamat po sa lahat ng walang sawang nanonood sa ating mga video.
Ba naman?
Lahat ng mga OFW, maraming salamat po sa wala kayong sawang nanonood at nag-support sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa lahat. Shout out po sa lahat ng mga
Man!
Si Dustin minabuti
Tama mama!
hindi pa nag-subscribe sa aking
kausapin ng diretso si AZ.
Hindi, ako,
YouTube.
Ito na pati mo
Lahat ng mga
iniiwas lang ako.
kada ka
shout out pala sa lahat ng mga silent viewers namin.
Imuha na ni flower flower color red.
Gets mo?
Bye-bye!
Ayoko na ganun.